Uminit na ba ang ulo nyo sa sunod-sunod na balitang kumakalat tungkol sa mga kababaihang walang kalaban-laban na ginahasa at pinatay ng mga taong lulong sa paggamit ng iligal na droga? Pasensya na, subalit ang topic natin ngayon ay isa na namang biktima ang natagpuang wala ng buhay sa loob pa ng simbahan sa Leyte noon lamang nakaraang Lunes, March seventeenth, twenty twenty-five.
At wala ng buhay nang matagpuan ang isang trese anyos na dalagita pasado alas nuwebe ng umaga nitong Lunes, Marso disisiyete, sa ilalim ng altar ng isang kapilya sa Barangay Hipusngo, Baybay City, Leyte.
Ang nasabing biktima ay walang saplot ng matagpuan ng mga magsasagawa sana ng kanilang morning prayer sa nasabing simbahan. Samahan niyo po akong talakayin ang mga update sa kaso ng dalagitang si Mary Jane na walang awang pinaslang sa Baybay City, Leyte.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Ang simbahan ng Immaculate Conception Parish sa Leyte ay sikat na lugar na pinupuntahan ng mga panatiko ng simbahang Katolika. Maliban sa malawak at malaking gusali, ay mababakas mo pa sa kabuuan nito ang sinauna nitong istruktura. Ang nasabing simbahan ay itinayo noon pang eighteen fifty-two at natapos lamang noong eighteen seventy. Maliban sa malaking simbahan na ito ay sa Baybay City, Leyte din matatagpuan ang sixteenth century old na chapel na matatagpuan sa Barrio Punta. Itinayo ang nasabing kapilya noon pang sixteen thirty-four. Marami din ang mga Kristiyano sa Baybay City, Leyte, kaya naman marami ang mga maliliit na kapilya kang matatagpuan sa mga barangay sa nasabing bayan. Isa sa mga kapilya na ito ay ang Santo Niño Chapel na matatagpuan sa Barangay Hipusngo, Baybay City, Leyte. Ang maliit na kapilya na ito ang nagsisilbing lugar dalanginan ng mga taga roon, lalo na nga ng matatanda. Medyo may kalayuan din kasi ang malaking simbahan at kalimitan ay maraming tao ang dumadayo para sa dinaraos na misa. Kaya naman sa maliit na kapilya na ito lamang nagtitipon-tipon ang mga taga-barangay Hipusngo para sa kanilang pagsimba. Kalimitan ay diniriwang dito ang misa ng isang lay minister o pare.
Subalit sino mag-aakala na ang maliit na bahay pagsamba na ito ay siyang magiging piping saksi sa masakit na naging kamatayan ng dalagitang si Mary Jane. March seventeen, twenty twenty-five, araw ng Lunes. Maagang binuksan ng chapel para sa mga taong pumupunta doon para manalangin. Sa pagpasok nila sa chapel ay agad na silang nagtaka dahil sa mabahong amoy na nagmumula sa altar. Nagkataon naman na ng mga araw na iyon ay dalawang araw nang nawawala ang dalagitang si Mary Jane. Kaya naman kinutuban sila ng masama at agad na isinangguni ito sa mga pulis. Kasama ang mga tauhan ng Baybay City Police ay nagtungo sila sa lugar at sa kanilang paghahanap ay agad nga nilang natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng dalagitang si Mary Jane sa ilalim ng altar. Wala itong saplot at nagsisimula na ring mabulok ang kanyang katawan. Kaya naman una ng hinala ng mga pulis na ang biktima ay ginahasa bago pinatay at itinago sa ilalim ng altar ng simbahan. Si Mary Jane ay isang mabait na bata, masunurin nitong anak, palakaibigan at higit sa lahat makadiyos. Sa katunayan ay member ito ng Immaculate Conception Parish Baybay Commission on Youth. Aktibo ang batang si Mary Jane sa mga aktibidad ng simbahan at kilala din ito sa kanila dahil sa pagiging magalang nito sa mga matatanda. Nag-iisa lamang na anak na babae si Mary Jane ng kanyang ama sa pangalawa nitong asawa, kaya naman lumaki ito sa pagmamahal ng magulang. Ang bahay na tinitirhan ng pamilya ay katabi lamang ng chapel. Sa harapan nito ay bakanteng lote. Ayon sa salaysay ng ama ni Mary Jane noong Sabado ng umaga, March fifteen, twenty twenty-five, ay may schedule siya ng dialysis. Nagganap na alas siyete ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Kaya naman maaga siyang nagising. Bago umalis ng bandang alas sais ng umaga ay gising na rin ang kanyang anak na si Mary Jane. Sabado kaya wala itong pasok. Nagpaalam pa siya dito na aalis para sa dialysis. Bandang alas otso trenta y tres ng umaga ay tinawagan niya pa ang anak at tinanong kung anong ginagawa nito. Sinabi naman sa kanya nito na naglalaba ito ng damit at nag-request pa na bumili siya ng manok sa Crispy King na kanilang uulamin sa tanghalian. Iyon na ang huling beses na nakausap niya ang anak. Pag-uwi niya ng tanghali ay hindi niya na ito nadatnan sa kanilang bahay. Nagtaka pa siya dahil sa hindi niya makontak ang cellphone nito.
Kasi nung Saturday ng umaga, uh, schedule ko na dialysis, seven to twelve.
Mhm. Mm.
So alas sais, umalis na ako. Nakahiga siya, sabi ko sa kanya, anak, ay sara mo yung pinto ha, kasi alis na ako. Sige papa.
Mm. Nya.
Umalis ako. Tapos after mga eight thirty-three, tinawagan ko siya.
Mhm.
Eh ko nak, ano ginagawa mo? Sabi, naglalaba ako pa. Sabi niya, at kumakain ng almusal. Sige, sabi ko.
Pabili ka ng crispy king.
Mhm.
Ang ulam natin, mga twelve thirty, wala ito nga.
Wala bata.
Diretso ko sa gym.
Onya?
Wa may, wa may nagduwa niya. Nilibot ko sa Amo Barrio. Diversion, train, yung mga barkada, wa.
Isa sa mga magandang ugali ni Mary Jane ay ang hindi pag-alis ng bahay nang hindi nagpapaalam sa ama. Kaya talaga namang nagtaka siya nang hindi niya ito datnan sa kanilang bahay. Sinubukan niya itong puntahan sa mga lugar na malimit itong puntahan sa tuwing maiinip sa kanilang bahay. Subalit hindi niya ito nakita. Habang dumadaan ang oras at lumalalim ang gabi, ay lalo na ngang kinabahan ang ama ni Mary Jane. Nagdesisyon na itong magpatulong sa mga kapwa niya tanod ng barangay. Siya kasi ang chief tanod doon. May mga C C T V camera sa paligid ng barangay Hipusngo. Nagbakasakali siya na baka makita roon kung saan ba nagpunta ang anak. Subalit nagkataon naman na ng mga araw na iyon ay inaayos ang C C T V camera sa barangay, kaya bigo sila na makita iyon. Kasama na ang mga barangay officials ay muli nilang hinanap si Mary Jane. Tinanong nila ang mga classmates nito, kaibigan, kamag-anak at mga kakilala. Subalit walang nakakaalam kung nasaan ito. Wala ding nakakita sa dalaga na umalis ng kanilang bahay, maliban sa nagpa-load ito sa tindahan na matatagpuan sa tapat ng simbahan. Kaya naman talagang palaisipan sa kanila ang biglang pagkawala nito. Ilang beses pa ngang nagpabalik-balik ang ama ni Mary Jane sa loob ng simbahan, na tila ba may nag-uudyok sa kanya na naroon ang kanyang anak. At di nga nagkamali ang kanyang kutob dahil natagpuan doon ang wala ng buhay na katawan ng kanyang mahal na bunso. Sa kanilang pag-iimbestiga ay una nang nakaagaw ng atensyon ng lahat ang biglang pagkawala ng caretaker at electrician ng nasabing simbahan, ang thirty-seven years old na si Francilet Sakay na residente din ng lugar. Ayon sa report, ng araw na mawala si Mary Jane ay nasa simbahan ito dahil sa may mga nire-repair ito doon. Kaya naman ipinagkatiwala nila ang susi ng simbahan sa kanya. Ayon din sa ama ni Mary Jane, noong gabi na hinahanap niya ang anak, ay nakita niya ito sa labas ng kapilya. Kinausap niya pa nga ito kung nakita niya si Mary Jane. Sabi naman nito ay oo at nakita niya umano na may kausap na lalaki. Subalit hindi niya kilala.
Nakita ko, dahil nung pauwi ako na galing sa nag-ikot, kita ko yung suspect dito na uh, yung nagtrabaho, yung nagtrabaho sa Dria.
Mhm.
Ikaw nga, Impong, nakita mo yung anak mo. Sabi niya, nakita ko, Chef, may kausap na alak, ba't siguro Dria?
Mhm.
Kung susunod na kita niya, inuban ko nung ko, anak. Kumabay ko kayo, ka, kilala mo yung Ruchi. Hindi nga, Chef eh. Ikaw, pambira ka naman, sabi ko.
Hmm.
Agad na hinanap ng mga pulis si Francilet Sakay para tanungin, subalit hindi na nila ito natagpuan sa kanyang tinitirhan. Kasabay ng misteryosong pagkawala ng biktima ay bigla na lamang itong naglaho sa lugar at di nagsabi kung saan pupunta. Dahil dito ay nagkaroon ng kutob ang mga imbestigador na may kinalaman ito sa sinapit ng dalaga. Kaya naman agad nilang ikinasa ang isang malawakang manhunt operation laban sa noon ay tinuturing pa lamang nilang person of interest na si Francilet Sakay. Kabilang sa naging protocol ay ang pag-iimbestiga sa katauhan o background ng person of interest. At sa kanilang ginawang investigasyon ay ilan pang nakakabahalang impormasyon ang kanilang nalaman. Lumabas kasi sa record nito na ito ay pitong taon nang nakulong sa Cebu dahil sa kasong may kinalaman sa paggamit ng iligal na droga. Maliban dito, nalaman din nila na ito ay may pending na warrant of arrest sa kasong attempted rape na inilabas noon pang twenty twenty-two sa Mondragon, Samar. Nawala ang suspect sa Samar at nagtago at namalagi sa Baybay City, Leyte. March eighteen, twenty twenty-five ay kusang loob naman na sumuko ang suspect na si Francilet Sakay kasama ng mga kamag-anak nito sa Mondragon, Samar. Sa kanyang pagsuko ay isinerve sa kanya ng Mondragon Municipal Police sa ilalim ni Police Major Al-Shamir Hamin, ang acting chief of police ng Mondragon, ang nasabing warrant of arrest. Kasabay nito ay agad silang nakipag-coordinate sa pamunuan ng Baybay City P N P. Sa pagkakaaresto kay Sakay ay nakuha sa kanya ang cellphone na pagmamay-ari ng biktima na si Mary Jane. Sa kanyang sinumpaang salaysay ay inamin ni Sakay ang ginawang pagpatay sa biktima. Ayon sa kanya ay may relasyon sila ni Mary Jane, subalit nakikipaghiwalay na umano ito sa kanya dahil sa nagagalit ito nang malaman na gumagamit siya ng iligal na droga. Ayon pa kay Sakay ay hindi niya pinilit ang biktima na pumasok sa simbahan. Kusa umano itong pumunta doon at may nangyari sa kanila. Subalit nang malaman niya na balak na nitong makipaghiwalay ay sinakal niya ito hanggang sa mawalan nito ng buhay. Binuhat niya pa umano ang wala ng buhay nitong katawan bago itinago sa ilalim ng altar ng simbahan. Ang pahayag na ito ni Sakay itinuligsa naman ng marami. Halata kasi na nagsisinungaling ito sa kanyang mga binitawang salita. Magandang bata si Mary Jane at marami ding mga kalalakihan sa kanyang edad ang humahanga sa kanya. Mailap din ito at hindi basta-basta nakikipag-usap sa mga kalalakihan. Maayos manamit at hindi ito mahilig sa mga kolorete sa katawan. At katakataka din na sino ba namang babae ang makikipaghiwalay na ay makikipagtalik pa sa kinamumuhiang karelasyon. Kaya naman naniniwala sila na nagsisinungaling ito at gumagawa lamang ng kwento para bigyan ng dahilan ang ginawa niyang kasalanan.
Kung nakatakas siya sa batas noong una sa kasong attempted rape, sa pagkakataong ito ay pinangako ng Baybay City P N P na mananagot ito sa kanyang ginawa. Lubos namang nagdadalamhati ngayon ang pamilya na naulila ni Mary Jane, lalo na nga ang kanyang ama. Sa kabila ng pinagdaraanan nitong karamdaman ay dumagdag pa ang sakit na sa sinapit ng kanyang mahal na anak na si Mary Jane. Nakakapanlumo dahil wala nang pinipiling lugar ngayon ng mga kriminal, maging ang bahay dalanginan na tinuturing na banal at nakalaan sa panalangin ay hindi nila pinalagpas. Tanong mo ng marami, may ligtas pa bang lugar ngayon para sa mga kababaihan at mga musmos?